Hello guys! Gusto nyo bang malaman kung paano nakuha ni K D ang electric fan nang hindi pumapasok sa loob? Tara! Turuan ko kayo.
Una guys, gawa muna kayo ng video. Pero kung mapapansin nyo, hindi ito yung original video na ginawa nating reels kasi na-delete yun. So gumawa lang tayo ng panibago. So ayun nga, gawa lang kayo ng video. So ang concept nyo dyan, kukuha kayo ng electric fan sa loob nang hindi dumadaan sa pintuan. So parang magic, di ba?
Wow.
So ayun na nga, punta na kayo sa CapCut, then tap new project. Tapos hanapin mo yung video na ginawa nyo para mailagay nyo sa loob ng CapCut, then add one. So ayan yung video na ginawa nyo. So tingnan nyo muna kung saan kayo magsisimula at i-delete nyo rin yung mga hindi na kinakailangan. So dyan, dyan natin i-split yung sa pagtalon niya. So touch mo lang yan, pag pumuti, split, delete, tapos scroll. Tapos guys, dapat ang importante dyan, meron kayong blanco na clip. So ayan, kahit maikli lang kasi kakailanganin nyo yan mamaya. So ayan, linisin mo lang muna kung alin yung mga dapat mong i-delete. Ayan. Ayan, so yun yung blanco na gagamitin mo. So pwede mo pang iklian yan, tapos i-delete mo na naman yung mga hindi kailangan. So andyan yung mag-position ka na na kunwari nasa labas ka na. So hindi mo rin kailangan habaan yan. Yung akto na paalis ka na, saka mo lang i-delete rin yan. So tap, tapos split delete mo rin yung hindi na kailangan. Ayan. So kung makita mo, ayan na. Split mo rin yan, i-delete mo rin yung dulo kasi hindi na kailangan yan. Ayan. Then i-review mo kung okay na ba yung video mo. O, di ba? Nawala. So hindi pa yan tapos guys. So nakita nyo yung white line, click nyo yan para mapunta kayo sa style. Kasi may ilalagay tayo dyan na transition. So pag nakita nyo yung mga style na yan, hanapin nyo yung mix. So ayan, then click mo lang, then check mo yung arrow. Tapos ganun din sa dyan sa part na yan, same process, click mo yan, hanapin yung mix, then add, check. Ayan. So review mo na yung ginawa mong video. So ayan na siya. Di ba nawala? Tapos lumitaw. Di ba mas maganda na? Pero kung gusto mo, pwede mo pang iklian yan yung nasa gitna, yung blanco, para mabilis lang yung paglitaw niya, hindi masyadong malayo yung interval. Play natin ulit.
Ayan. Magaling talaga si K D. O, tingnan mo. Napakagaling talaga ni K D magkuha ng electric fan. So, ayan na. Huwag kalimutan i-delete yung CapCut. At saka yung aspect ratio, hanapin mo sa baba. Ayan, dapat nine by sixteen yan kasi pang reels lang naman. So, ayan. Okay na yung video mo na yan. So, save mo na sa device. Ikaw na bahala maglagay ng mga ano dyan, music. Kung anong trending na gusto mong music na ilagay. So, yun lang guys. Yung simple lang yung tinuro ko sa inyo. Kayang-kaya nyo yan. Walang masyadong kuti-kuti. Walang masyadong mikos-mikos. So, paki-like na lang, follow, and share ng ating video para makatulong sa iba. Salamat!